Morning mga guys. So, tingnan niyo po ito kung anong tawag nito sa inyo. Oh. Napakarami po. Ayan. Oh. Ayan pa po mga guys, oh. Oh. Ang dami po nila. Ang sarap po niyan pagka sinasabawan po yan. Ayan po. Oh. Ito pa po mga guys, oh. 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 Ang dami po. Kaya ayan ang may kapal. Oh. Ayan po. Ay, maraming salamat po sa Diyos ta ay binigyan tayo ng pang-ulam ngayong araw na to. Ayan po. Nakikita po ninyo. Ang dami po nila. Hmm. Ayan po. Hmm. Ayan po mga guys. Kung bibilangin po natin, sobra po yan ng twenty, twenty piraso. Oh. Oh. Ayan po. Umpisahan po natin dito. Oh. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight. Mga guys, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty piraso po. Mga kaibigan, ang nakita, nakuha ko ngayong tawag sa amin ito ay tubo. Sa Tagalog po ay mushroom. Ayan po. Mga guys. Ang dami po. Oh, umpisa na po natin kunin. Isa-isahin po natin.